Ang topic natin ngayon ay tungkol sa US Littoral Regiment na nilikha ng US doon sa Guam.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Ang US Marines ay nag-deploy ng Littoral Regiment doon sa Guam. Ang Littoral Regiment na ito ay capable, flexible, and rapid responses. Ito ay sadyang binuo at nilikha ng US doon sa Guam para kukontra at sasagupa sa China sa panahon ng giyera para maprotektahan ang Pilipinas, ang Japan at South Korea. Ayon kay US Marine Commandant na si General Eric Smith na ang Marine Littoral Regiment ay dinidisenyo para sa gagawing military action ng China at ito rin ay nakabase sa US territory, ang Guam, at ito'y mabilis na mai-deploy sa loob ng kaislahan sa Pilipinas at ito'y kakalat sa mga kaislahan para maprotektahan ang mga strategic line of communication na galing sa Japan pabalik sa Pilipinas at pabalik sa Hawaii. Ang mga kaislahan na unang protektahan ng US Littoral Regiment ay ang Northwest Philippines, kasama na rin ang Taiwan at ang Senkaku Island ng Japan. Ang bagong regiment na ito ay pangatlo or third of its kind na may kakayahan itong mag-detect ng mga malalayo or long-range detection engagement using mobile missiles batteries at kasama na nito ang pagpadala ng mga sundalong US Marines sa mga kaislahan. Ang unang unit rin ay ina-activate noong March 2022 doon sa Marine Corps Base Hawaii. Ang pangalawa ay doon sa Okinawa, Japan noong November last year.
At ito pa ang maganda dahil ang US Marine 3rd Littoral Combat Team ay laging gumagawa ng mga military exercise kasama ang Philippine Marines dito sa Pilipinas kamakailan lang. Ito ay kanilang paghahanda para sa darating na panahon kung lulusob man ang China.
Kung matatandaan natin, ang mga US Defense Chiefs ng US, Australia, Japan at Philippines ay nag-ipon-ipon doon sa Hawaii. Ito ay ang pangalawang joint meeting na tinaguriang SQUAD.
ay may layunin na mapatibay at mapalakas ang alliance sa apat na bansa na ito. Ito ay ang bagong quadrilateral groups na naiba sa older version ng Quad at kaparte din ito sa tinatawag na Indo-Pacific Strategy. Ang layunin nito ay para pigilin ang China sa kanyang paglusob o agresyon sa lahat ng mga teritoryo sa South China Sea.
Regarding our treaty with the Philippines. We've been very clear to everyone, to include Beijing, that the kind of behavior that we've seen where Filipino crews are put in danger, where sailors have been injured, and property damage, that's irresponsible behavior, and it disregards international law.
Our jobs as secretaries is to make sure that there are no situations through capability building, through deterrence, that an MDT situation would arise. And so we are very conscious of the fact that we need to assert our rights, but in a manner that safeguards the safety of each and every member of the Philippine Armed Force.
At si mismong US President Joe Biden ang nagsasabi na ang Amerika ay handang magprotekta sa Pilipinas kahit anong mangyari kung gagamit man ang China ng military action laban sa Pilipinas.
I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Ayon sa isang US official na ang layunin ng SQUAD ay to counter Chinese aggression across Asia at tiyakin na ang defense capabilities among their militaries ay increasingly operable para masiguro na ang lahat ay magsasamang gagana sa panahon ng giyera laban sa China. At ayon pa sa isang US official na ang quadrilateral groups or SQUAD ay magsagawa ng maraming joint patrol sa South China Sea sa darating na buwan o darating na taon. Ang pagpatrulyang ito ay para mapalakas at magpadagdag ng SQUAD sa bagong quadrilateral grouping ay isa lamang ito sa mga regional partnership ng US para pigilin ang plano ng China sa pagkontrol sa buong South China Sea.
Ang older version ng regional grouping ay ang Quad na kung saan kasama sa US ang Australia, ang India at Japan, habang ang AUKUS naman ay kasama ang US, UK at Australia. Ang tactical level ng bagong grouping ay ang tinatawag na SQUAD na kung saan kasama na ang Pilipinas. Ang SQUAD ay nakapokus more on targeted mechanism against China. Kapareho din ito sa Quad, ngunit mas epektibo pa ito kaysa Quad. Ang bagong SQUAD na kung saan kasama ang Japan, Australia, Philippines at ang US, habang ang Quad group naman ay kasali ang India, subalit technically ang India ay hindi naman US ally. Sa makatuwid, ang bagong SQUAD ay mas matibay ang kanyang direction para makakuha ang US ng security situation sa region ng South China Sea. Alam nyo, napakalaking bagay itong mga bagong pangkat o grouping sa mga bansa sa Indo-Pacific region. Kasi pag nagkaroon na ng gira laban sa China, napaka-komplikado dahil maraming interconnected challenges na hindi pwedeng susuluhin ng isang bansa o haharapin ng isang bansa ang problemang ito, lalo na sa South China Sea, habang ang China naman sa nakaraang 10 taon ay tumindi rin ang ginawang pagkukontrol sa buong South China Sea. Nagtatayo ang China ng maraming military bases o outposts sa mga isla na kanilang inagaw o illegal na kiniklaim gaya ng Spratly Islands. At ang mga outpost na ito ay nilagyan ng China ng mga ballistic missiles. Tumitindi rin ang ginawang harassment ng China sa buong South China Sea. Labis nitong naapektuhan ang Pilipinas, hindi lang sa dagat kundi pati na sa himpapawid. At ilang beses na nabinantaan ang mga eroplano at mga barko ng US at mga allies na dumadaan doon sa South China Sea. Balak kasi ng China ay wala nang makadaan mga barko man o eroplano sa South China Sea dahil sa kanila daw ito. Ibig sabihin nito na bawal na dadaan sa South China Sea. Hindi lang mangingisda kundi kasama na ang mga bansa na gustong mag-explore ng oil o natural gas sa South China Sea. Hindi na ito pwede at pinagbawalan na ng China. Nako, napakarami pa namang oil deposit doon sa South China Sea, lalo na sa Philippine Exclusive Economic Zone. Ang hindi lang pinagbawal doon ng China ay ang pagkuha ng parcel na binili mula sa Shopee. Lahat ito ay galing din sa China. Walang hiya talaga ito si Xi Jinping. Si Xi Jinping ang nagpaplano nito. Ang plano kasi ni Xi Jinping ay militarization sa buong South China Sea. At hindi ito kaya ng Pilipinas na siya lang mag-isa o kahit anumang bansa sa Indo-Pacific region. Kailangan mayroon talagang grouping o pagpapangkat sa pangunguna ng US at sigurado na ang China ay hihingi din ng tulong sa kanyang mga barkada na si Vladimir Putin, si Kim Jong-un ng North Korea at si Ali Khamenei ng Iran. Hanggang sa susunod, maraming salamat.